Good evening mga ka-curious breeder. Silipin natin yung ating mga alaga. Itong aking uh, Alps one na pale-headed, possible split, bronze palo, may itlog na dalawa. Ito namang sa kabila, Alps one pa rin. Ah, uh, pied yan na possible split bronze palo. Ang kapares niya ay pale-headed na split sa bronze palo to. Sure split. Ah, baka mawala. Yun. May inakay na. Na may visual kaya. Yung nakatalikod ay non-visual. Yan o, itim yung mata. Itong isa, pa-surprise pa. Hirap galawin kasi first timer tong breeder na to. Baka ma-stress. At itong opaline ko na green deck ino. Opa po yan. Hindi po lahat ng opa ay matingkad ang ulo. Ang basehan po natin dyan ay yung parents, syempre. Unang-una yung parents, tapos yung madilim eh. Yung likuran, kailangan two color tone. Ayan. Kak po yan. Kaya po sigurado ako na uh, opa yan. Kasi ang anak nito ay puro opa. Ayun. Ayan o. Meron tayong Lutino opaline. Pasensya na, blurred yung yun. At green deck ino, ayan o, opaline o. Ito yung parents, Crimino. Opa rin po yan, back to back opa. Kasi hindi po yan maglalabas ng opaline kung yung hen ko lang ang opa.
Tapos ito ay normal lang. Ngayon, kung hindi ito visual opa at split opa, maglalabas pa rin po ng visual yan. So kung split opa to, ibig sabihin itong mga to ay sex link hen. Kasi nga, uh, assuming na split lang yan. Pero visual nga yan. Visual opa yan. Hindi lahat ng opaline ay matingkad ang pagka-orange ng ulo. So ito po. Yan, hawakan natin. Nakabuhay rin. Kasi ilang beses na tong nagkainakay. Actually, hiniram itong breeder na yan. Hiniram yan ng tropa. Ah, siya nag-breed pero hindi niya naparami. Sabi niya medyo maselan. Ngayon, ito, nagbuga sa akin. Ah, ganda. So, pwede itong magkak tsaka hen. Kailangan niya pa D N A para malaman ang uh, ano niyan, ang gender, kasi nga back to back opa. So sabi ko nga kanina, kung iyon ay split, sure na to na hen, sex link hen. Pero dahil visual nga yan, pwedeng magkak to, pwede rin mag-hen. Ah, ganda. Apat ang itlog nito, dalawa yung napisa. So, pagkagabi, yung itong nest box nila, tinatakpan ko yan ng tela. Ito. Kasi maraming daga rito, malalaki. Dito namumugad, oh. Tapos may mga binili akong mouse trap. Nakadali na yan ng isa, isa yata o dalawa. Pero hindi na nasundan. Siguro alam na nila o naamoy nila na yung dugo dapat pala hinugasan ko. Kasi siguro alam nila, naamoy nila yung dugo ng kasama nila. Kaya iniiwasan na. Ah, may mga pain ako dyan. Hindi naman na pinapansin ng daga. So, yun lang. In-update ko lang. Saka ko na sasagutin yung mga tanong.
Okay, uh, siyam na pares na lang yung alaga ko. Iyon ang isusunod kong i-breed. Yung dilute na pahiram sa akin ng tropa. Uh, sinalang ko na yan dito. Dito sila. Pero medyo nanibago yata o sadyang maselan. Uh, nakailang clutch na rin yan. Kaya pinagpahinga ko muna. Nakailang clutch yan sa tropa. Kaya minabuti kong ilagay muna sa flight. Medyo kinakabahan nga ako, baka madali ng daga. Yari ako. Baka hanapin ng tropa. Okay, yun lang. Hanggang dito lang. In-update ko lang kayo. God bless.